Good morning sa tanan. <clears throat> Actually, kagina pa kita dire sang aga. Nag-start kita spray mga past five A M. So inanay ang aton lakat kay para ma uh, liguan ta gid mayad ang hilamon sa aton nga spray. Uh, herbicide naton, which is uh, ang nabili naton nga jutay nga Diuron kag two four D. So Diuron kag two four D lang anay para at least uh, hindi na ta magdugang bakal. Gin uh, paagyan ta na siya hagbas. Ginpahagbasan naton na kita naton may mga laya na dabong-dabong ng ilang maligad. So ang ginahimo naton subong is uh, follow up uh, using chemical. Um, actually ini nga area uh, kuha na siya tani nursery. Nakuhaan ta man siya binhi. Kag supposedly pabayaan ta na lang siya kag lawigan karabaw. No, uh, two thousand series na gali nga variety nga tubo, um, puti-puti nga dagko. Pero as sa itsura niya sang paglibot nato, nakita nato nga daw may nagalagas nga mga supo kag durod lagko pa. So kanugon man nga ipa ipaharaban na sa karabaw. So gin try naton subong nga sagudon, uh, ginpahagbasan tapos follow up and spray. Biskan hindi ta na siya guro pagpagyanarado kay medyo gahilay ng iban sa tunga. Maghawan siya once mag-take effect ang aton hilo or ang herbicide. Uh, muna na aton pag follow up abono, pangsira nga abono. Uh, timing pa na siya. Which is idungan naton dire sa idugang naton siya dire sa tupad niya nga nine four, uh, nine four seven variety red. Pwede ta ni siya isampaw kanugon pa ni. So ato makita nato nga may mga buko na kanugon nga ipa latasan na sa karabaw. Mga puslan ta pa na. So amo na sa subong aga guys ah, ang aton nga activity dire. Try naton nga i-revive or i-survive ang na, mga, mga supo nga aton pa ni makuhaan. Madamo na siya sang kalog kay hunob na nga area. May mga madalom na siya nga kalog sa tunga. Tapos lapos na siya dito sa may sapa. May butong man na siya nga mga kalog dito sa sapa. Alright, amo lang na isang subong aga. Medyo mainit.